Na kami. Magpa-fun run kami. And pupunta kaming fun run. Good morning. Ngayon ay Sunday. So, magpa-fun run kami. Sasali lang naman kami. Saling pusa lang. Brie. Brie. Bilis na. Good morning kami.
Mga bata, sige.
Happy. Ah.
Wala naman, picture ka na naman.
Uy, huwag kang nag-iisip ng negative. Oo, Brie. Ayan, kaming tatlo. Nauna kami.
Oval yun, di ba?
Di ko alam. O, ayan, di ba? Lalakad kami. Ayan, o. Aga-aga namin nagising.
Oh, tayo ako.
Alas, alas siya. <laughs>
Bakit ako ulit? Gising ako four forty-five din. four forty-five.
Oy, mga taga sa amin yung nagpa-fun run. Pagod ka na? Baka nahilo ka na. Susuka-suka ka pa.
<laughs>
O, di ba? Laki! Madilim pa eh. <laughs> Madilim pa. Pa-fun run, pero umuulan. Maambon na eh, oh. May ambon na ka mo. <laughs> Ano sa... Tatabi kami, kami ni Brie kapag umuulan. Umuulan na eh. <laughs> Paano kayo magpa... Madilim pa, oh. Dito na kami sa ninth Street. Nakita ko si Tita Kit naglalakad. Oh, tatakbo din.
Ating mga Girl Scout, ang ating mga Boy Scout, ating P F P, ating P N P, ating E R M O.
Bata rin, no, pre? No? May bata, no? Ha?
You wanna dance? Mabuting tao. Ayun.
Lalakad ka, tatakbo ka. Ha? Tatakbo.
All our uh, prayer po para sa ngayong umaga, Ma'am Maria Paz. Si Ma'am Maria Paz, nasaan na po?
Vloggers, vloggers.
Kunyari, kunyari.
Ayan, ilang ko lang po na katahimikan po panandali.
We can make big things possible. Keep us safe throughout the run and fill our hearts with gratitude, sportsmanship, and purpose.
Oh, hindi ka pwede rito tumakbo mabilis dito kasi ano,
With happy hearts, we leave
Marami.
maraming tao.
this day up to you. In Jesus' name we pray.
Mas stampede ka.
Amen.
<laughs>
Thank you so much po. And ating sa ating opening prayer, palakpakan po natin ang ating City Councilor and Chairman ng ating Environmental Protection and Ecology.
Ha? Oo, yun yung
Palakpakan po natin City Councilor Honorable Rodolfo Catalogan Senior
Hello po, good morning.
Good morning sa'yo, baby. Good morning, Tita Kit.
Okay. Ulit.
Good morning.
Okay, okay, okay. Ito maganda. Good morning. At natin yung ating mga ilog.
Ayan, nag...
Okay ba sa inyo yan? Bawal magtapon sa drainage at bawal magtapon sa ilog dahil yung basura na itinapon ninyo ay babalik din sa inyo. Nakikita nyo ngayon, kaliwa't kanan sa buong Pilipinas. Announce ko sa inyo, sa Olongapo po, wala tayong pondo para sa flood control. Sariling sikap lang ni Mayor yon.
<laughs> Inunahan na, inunahan na. <laughs>
Pondo lang ng city government lahat ang ginagamit natin. Pero, sa ibang lugar, nakikita nyo, pagka bumaha, tatlong araw na, apat na araw na, may baha pa sila. Sa Olongapo, ang pinakamalaking baha natin, one to two hours, wala na. Palakpakan nyo naman yung mga sarili nyo. Okay, taas ang kamay ng gusto magtapon ng basura sa drainage. Yung mga mag-aalaga sa ating mga ilog, taas ang kamay! Okay, kaya gusto ko i-congratulate yung ating mahal na mayor, N J Paulino, sa ginagawa nilang ito. Ito, hindi lang pagtakbo. Ang importante rito, yung consciousness natin.
Ako,
Ayun na, ako
ako
ay tutulong para pangalagaan
ay tutulong para pangalagaan
ang kalikasan.
ang kalikasan.
God bless us all.
God bless us all.
Okay, God bless Olongapo po. Mabuhay po tayo lahat.
Thank you so much po. Yan po ang ating Visitor Director, Honorable Roland Paulino. Ayan po, at syempre, para sa isang mensahe ngayong umaga, tinatawagan naman po natin. Palakpakan po natin ang ating City Mayor, Honorable Attorney Roland Paulino Junior
Ayaw pa yan eh. Mga pa yan, no, pre?
Hey, good morning. Alam ko, excited na po lahat.
Nakaraan, alas sais kami. Alas sais yung nakaraan, ano?
Mainit, uh, sarap yung panahon, hindi masyado uh, mainit, umuulan.
Food court. Kaya ano pa yan?
Bate.
May message pa yan.
Pero ayun, uh, good morning muna.
Buksan mo kay Papa mo.
Gusto ko po pasalamatan lahat po na nandito
Ha?
Inom daw siya, inom.
ngayon. Sabi nga po, ang uh, nakaregister po ngayon, seven thousand. Ibig sabihin, meron po tayong seven thousand na sigurado po tayo may pakialam sa kalikasan natin. Kaya palakpakan naman po natin ang sarili natin. Okay, tapos pasalamatan ko lang po, syempre, yung mga punong abala po natin, ang Public Affairs Office, palakpakan po natin sila, ang City Sports, R D F P S, uh, damay ko na po ang B A O, ang uh, Special Events, yung D R M O po natin, Barangay Vista Pina, at uh, kung hindi po ako nabanggit, sorry, pero lahat po na tumulong dito, pati pala po DepEd Olongapo po, palakpakan po natin.
Nagsasalita si Mayor Rolen Paulino Junior
Lahat po ng mga schools po na nandito ngayon para sumuporta, maraming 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 salamat po.
Maya umulan na, no?
Ah, uh, okay, sige, alam ko naman yung mga kwento ng mga bata dito, maliban sa tumakbo, gusto ng magandang balita. Uh, i-announce ko na ha, walang pasok. Hindi, ngayon, walang pasok ngayon. Okay? Enjoy po, ingat, at uh, huwag po natin kalimutan yung ginagawa natin ngayon
Punta ka na sa ten, di ba tatawagin?
Tatagin pa yan.
para po sa kalikasan natin.
Ah.
Tatagin.
Maraming maraming salamat po ulit at God bless Olongapo.
Tita, ano ba yung sa'yo? Ha?
Thank you so much po po natin palakpakan ang C Mayor Honorable Roland Paulino Junior Ayan, at siyempre, siyempre pinapasalamatan ko rin po ang ating mga working group po na nakiisa at naki, uh, po sa ating uh, event, ang ating Philippine River
Ay, five ka? Three lang to amin ni Bri. Baka di na makahinga si Bri. Pa. Kay Kuya Ten?
Memorial to.
Task Force, Public Affairs Office, Disaster Risk Reduction Management Office, City Sports and Youth Development Office, Special Programs and Services, Office of Traffic Management and Public Safety, Environmental Sanitation, Olongapo City Police, D S T Una Una nga po, ang Action Radio Club, and DepEd Olongapo.
Oh, oh, video kita. Ayan si Bri Bri. Oh, pagod na siya. Oh, di pa siya nagsisimula. Pagod na siya.
And also thank you po sa ating converse, sa O M G C and the Lighthouse Marina Resort.
Sabi mo, Tito Ed, ba't di ka sumama dito? Bilis. Dali. Dali.
At iniimbitahan na rin po namin kayo para sa ating natitirang evento
Eh mo, Tito Ed, ba't di ka sumama dito? Nagbabawasan yan bilbil mo.
po ng ating Citywide Cleanup Drive on September twenty, ang ating Recyclable Regatta on September twenty-seven, at ating tree planting, ayan po na also po on September twenty-eight naman po.
Ayaw mo.
And to those who want to join sa ating tree planting, ayan, punta na po kayo sa ating uh, Public Affairs Office para po alam natin kung sino-sino po ang sasama sa ating tree planting.
Okay. Yung ating mga drone operator, may request ako. Yung lahat ng drone muna natin sa kaliwa. Sa kaliwa nyo. Yung mga drone natin, kaliwa, kaliwa. Ayan, lumilipat na sila. Kaliwa, kaliwa.
Nakalapa, ano yan eh?
Akala ko drone yan,
Uwak.
Kaliwa.
kalawa ako.
Hindi makikinig yung mga drone operator.
<laughs> Ibon pala.
Okay, tignan nyo na lang yung drone. Tapos kaway-kaway kayo sa drone. Ayun yung drone. Yun. O, lakad. Lakad. Ayaw nila makinig. Ayaw nila makinig talaga. Okay.
Gagis ng damit si ano.
Sana.
Punta ka doon.
O, lumilipat na yung isang drone na maliit.
Gagis ng damit yan.
Punta ka doon.
O, sige. Antayin natin siya.
Ha? Mamaya.
Punta ka doon.
Mabagal yung drone na to.
Pesto pa yan.
Kaya Siguro Shopee yan.
Dito ka sa akin, baka alis si papa mo eh, may iwan ka.
Ciao. Sa Temo!
Ah, Temu ba? Oo. Okay na ba yung drone? O, punta kayo sa kabilang side, tapos kakaway yung mga runners. One, two, three.
Kaway ka daw, baby, doon, no? Sa drone.
Kaway sa drone, kahit di sila nakikinig. O, kaway!
Ayan na yung drone.
Oh, bahala nga kayo dyan. O sige, tingin na lang kayo sa taas.
<laughs> Bahala, bilisan.
Taas, tingin tayo sa taas!
Doon sa third, third floor. Asan na?
Bilisan nyo na.
Ayun na!
Ayun, oh, may damit tinahagis.
Ayun na!
Oo, punta ka na doon.
Namumula!
Punta ka na, bilis.
Namumula ng buko yan.
Naghahagis ng shirts. Ah.
Ayan.
Dito ka, hindi tayo pwede doon. Po, naghahagis po sila ng t-shirt na may nakalagay na print na River Run twenty twenty-five. Ayan. Kaya lang hindi ka po makakuha kasi yung paghahagis nila, ano eh, medyo, ano, tas maraming tao, syempre, hindi ka talaga makuha. Di si Tita Kito, hindi nakakuha. <laughs> Ayan, no. Malayo po kasi yung ano, tsaka maraming tao, konti lang yung shirt nila, pero okay lang. O, diba? Madami-dami din nakakuha. Last year naman nakakuha yung asawa ko, dalawa. So, okay na yun. Malayo kasi kami sa ano eh. Makakakuha ka pag malapit ka talaga dun sa may, ano, starting line nung ano, takbo. Pero dahil malayo kami, hindi talaga kami makakuha. Mm, hinihintay pa namin na ano, matapos siya. Dami pong tao na seven thousand daw yung nakapa-, nagpa-registered para sa River Run ngayong taon. O, diba? Yung anak kong panganay hindi sumama. Ayaw niya. Hayaan mo siya. O, diba? Hintayin pa natin. May drone sila. Ewan ko, hindi ko makita yung ano ng mga drone. Mm, dami yan, oh. Di lang kami makalapit. Malayo kasi. So, hintayin namin na matapos muna sila.
May mga estudyante rin po dito, eh. May mga Girl Scout pa nga. May halos uh, lahat ng school ng Gapo yata merong representative. Yung may sasali sa fun run, ganon. Tagal yon, tagal nilang maghagis. Tapusin nyo na po para makapagtakbo na. Buti nga hindi kayo nabutan ng ulan eh, makulimlim. Tsaka umaambon-ambon lang. Buti na lang yung bunso ko merong sombrero. Nakasombrero kami. Kasi talagang umaambon-ambon. Hindi naman malakas, ano lang. Kaya lang yung mga ganong ambon, malakas makaubot sipon yun eh. Kaya ganon. Ayan, tapos na.
Dito lang po, andyan na po ang ating ating uh, chief ng ating Public Affairs Office at syempre ang ating uh, coordinator po ng ating Medyo River Festival, Sir Anthony Bayarong.
Okay.
At syempre kasama po si Captain.
Ito, sa kabilang dulo naman.
Ay, sige, mamaya.
Maraming maraming salamat sa lahat ng tumakbo ng ten K. Sana cash na lang eh. Go, go, set, go! Ang ating uh, isa sa mga lagi sumusunod.
So, sa gilid lang po muna tayo para maubos po at makaalis na po ang ating
Eight days na
Konti na
five K runners.
dito.
lang.
Wala nang bibilang, ako na lang. One, two. Okay na.
Ayan, ready na po ang ating five K runners!
Okay. Wait lang, may tatanong lang ako. Okay ba sa inyo? Dito na yung starting line natin? Okay. Kasi sabi ko doon dapat.
Lampas maglakad papuntang pool, mga po.
Okay, yung three K, pwesto na kayo dun sa likod. Para makapila na tayo na maayos.
O, doon tayo sa
Ayan.
Pila na, sunod na kayo sa mga nakapila para makapila sa likod.
sabi sa'yo eh.
Huwag tayo magsasalubong.
Ayan, maraming
Mga three K, para po hindi tayo magsasalubong dito mamaya. Huwag niyo po salubungin yung mga
Yung mga three K daw sa dulo. Oh, my God. Lakad lang tayo. Di naman tayo pwedeng tumakbo. Marami Tao. Nasa stampede tayo.
Nick po, Filipino.
Oh,
Working more. Eto po, Char.
Brie! Brie, musta ka na, Brie? Bilis mo, baka uulan. Dali. Baka uulan, Brie. Umuulan. Bakit may try kasi? Brie, okay ka lang. Ayan, umikot na kami sa S M Downtown. Paikot na, tapos ano. Dito na. Nasa Dadays na kami, paikot sa Magsaysay. Hindi ba nakita si Papa mo ah? City Square na kami. O, alay lakad to, hindi tatakbo eh. Oo.
Ayun na si Paping, oh.
Oh?
Ala! Paping, nauna ka na!
Baka may... Si Bri Bring pagod. <laughs> Ano? Si Bri Bring pagod. Oo. <laughs> Galit na si Bri, pagod na siya. Malapit na kami.
Ah. Ayan, nandito na kami. Malapit na tayo. Doon yung finish line, no? Kailangan matapos yung goal mo.
Eight eight zero three and nine seven three eight and ten kilometers. Punta po dito sa registration area.
Ayan yung flag, ano flag natin? Ha? Citizens of Run three.
Muli po, nakikiusap po ako.
Malapit na.
Lalo-lalo na po sa finish line po, please lang po, gilid na lang po tayo. Paano po bang pakiusap ang gagawin ko po para po maririnig niyo ako at nakikinig po kayo?
Kiss mo nga sila, pare.
Pare, tatabi kayo, lalapit ako sa inyo mga pre.
Para tumabi sila. Kiss mo, sige, kiss mo.
Ayan, dadating na kami.
Ayan, tapos na po ang ating City Mayor, City Mayor Roland Paulino Junior Wala pa rin po ba? Muli po, bib number eight eight zero three. eight eight zero three, kung naririnig mo ako, bib number eight eight zero three nine seven three eight. Punta po dito sa registration area ngayon na po.
Galit ka na.
Hep hep! Hooray!
Hanapin natin. Doon, oh. Ayan. Natapos na kami. Natapos kami. Wala si Papa mo. Lapit na kami sa katotohanan.
Number eight eight zero three, bib number nine seven three eight. Please, punta na po dito sa registration area. Nandiyan na po ang ating B C D A Director kay Roland Paulino.
Natapos namin ng three K ni Bree.
D J, nasaan po kayo?
Daming tao.
Kabilang area?
Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ah, pakiclear lang again, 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 again. Pakiclear lang yung ating, ano, pakiclear lang yung ating.
Ayan, yung mga nasa stage, baba na po muna tayo.
Ah, sure. Clear po, pakiclear. Clear lang. Ah, marami rin dito.
Ito, Barreto, nandito yung mga taga Barreto.
Eto, September fourteen.
Tama, tama, tama. September fourteen. Ayan. Ito po yung customer.
Yeah! Oh, dalawa na lang, dalawa na lang.
May pa-birthday?
Uwi na kami!
Patingin, patingin, patingin.
Uwi na kami. Daming drone eh, oh.
Okay, five! Four! Alis ka naman. Okay na, five hundred. Last. One five yung pera mo eh.
Pauwi na kami. Uwi na kami na ni Brie, oh. Nagpalit na rin ng damit si Brie. Dito ako kay Bubuyog. Bibili akong reward ni Brie. Gutom na siya. Kapag unti-unti na lang naman kick niya. Pauwi na kami. Ah, namili akong reward ni Brie. Oh, tapos si Brie three K. Naglalakad lang kami, hindi kami tumakbo. Pero tapos ni Brie. Ayan, mag eight na yata. seven forty-two na. Tapos na kaming tumakbo. Pauwi pa lang. Ha? Saan? Ano ba labas? six thirty? No. Uwi na kami. Na seventh Street kami. Ano ba? Oh, bili akong ano libre. Natapos na yung three K eh. Kahit na hingal na hingal na siya. Natapos niya naman. Ayan, thank you for watching, guys. Please subscribe to my channel. Tulong niyo sa akin yon. Uwi na kami. Ayan, malapit na kami sa bahay. Thank you for watching. God bless all. God bless everyone.